Ayan guys, ang lakas-lakas ng ulan ngayon. O, tuwing hapon, two days ng tuwing hapon ay naulan. Ayan, tag-ulan na nga ba? Ayun, may bumagsak pang ano, dahon ng niyog. Ayan o, oh, bumagsak. Oh, lakas kasi ng ulan eh. Nala- nalaglag yung dahon ng niyog. Lakas ano, pati hangin. Kaya malamig na ang ano ngayon, panahon. Ayan guys, tingnan nyo yung ano, yung agos sa kalsada o oh, parang sapa na yung kalsada. Oh, tuwing malakas ang ulan ay ganyan. Ang bagsak niyan doon sa ilog, doon sa may tulay. Yan oh. Yan. Yan. Minsan may mga bata dyan oh. Naglalaro sila sa kalsada, nag-ano ng ano ng tubig, naglalaro. Ngayon wala siguro mga giniginaw. Ayan, two days ng ganyan guys. Pag naulan, tuwing hapon, ang lakas ng ulan. Ayan, kagabi, kagabi rin, medyo malamig eh. Kaya hindi ako nagbentilador, malamig. Dahil nga maghapon kahapon ay umulan. Ayan. Diba? Buti walang ano, walang hangin na malakas na kasama. Minsan pag umuulan eh, may kulog na, may hangin pa. Malaga. Eh, ngayon medyo ano, wala siyang hangin. Ayan. As in, ulan lang talaga. Ayan. Tsaka ang ulan dito parang ano, yung lumalakad. Parang ang layong nararating ng ulan. Ayan, naanggi dito sa loob ng tindahan. Hmm. Hmm. Sobrang lakas ng ulan, oh. Yung ano niya, pag tumingin ka sa malayo, oh, parang ma, ano siya, makulimlim dahil sa ulan. Oh. Parang matagal itong ulan niyan, oh. Kasi oh, yung langin, langit, ang ano, kapal ng ulap, oh. Yan. Dito ako sa ano eh, sa tambayan, sa kubo. Matagal itong mag-uulan.
Ano, medyo humi- humina yung ulan niya pero sa ibang lugar naman lumakas. Parang lumalakad nga. Iikot niya tapos sabay punta dito. Ayan, oh. Mga naglalaro yung mga bata. Ah, nagbabasketball. <laughs> Naglalaro. Ayan na naman, lumakas na naman yung ulan. Parang lumalakad nga. So, ayan na. Ang lalaki ng, ang lalakas ng patak, oh.